Hello, good morning. Assalamu alaikum. Another day, another vlog. So, dahil nabubulok na ang aming saging, ay naisipan kong gumawa ng banana cake. At ayan po guys, luto-luto na kasi medyo nasusunog pa. At dahil nga birthday din ng aking asawa, ay sabi ko lutuan kita ng cake kasi hindi naman namin ugaling bumili ng cake sa kanyang birthday. So ayan, sabi ko i-cut mo na ito kasi ito yung birthday cake mo. So ayan nga, ni-cut na niya. At sabi ko tikman mo kung okay lang ba yung lasa. Pero actually sobrang sarap guys. Ayan nga, sobrang lambot nga. Kahit sunog yung nasa top niya ay okay lang kasi malambot naman yung nasa ilalim. At ayan nga, pagkatapos ko magluto ay sabi ko linisan ko yung mga kuko ko kasi nga matagal na ako hindi nakapamanicure since dumating na kami dito. So sabi, binilihan pala ako ng aking asawa ng mga gamit sa manicure. Or so ah, sabi ko ako na lang yung mamanicure sa sarili ko. At ayun nga, dahil taglamig, malapit na yung taglamig, winter, ay yan, linalabhan ko na yung mga pang-winter na blanket namin para naman pa, pagdating ng winter ay mayroon na kaming mabangong blanket. At ayan, may mga downy pa yan kasi binabad yan sa downy guys. At nakita ko nga itong tela na to, sabi ko guntingin ko para naman mailagay ko doon sa ilalim ng aking dress. Kasi nga gusto ko siyang lagyan ng nasa ilalim para naman hindi makita yung leggings ko. So ayan nga, yung anak ko sobrang disturbed siya. So ayan, nagdidis-, nagkukulit siya dyan sa likod ko. At sabi ko doon ka muna sa tatay mo para naman makagawa, magunting ko ito at malagyan ko siya ng ink para doon ko siya magunting. Pero sobrang kulit nga kasi nga gusto rin ng camera. Mahilig din siya sa picture guys. Pag nakita niya yan yung video ay pumupunta siya sa harapan ng video para naman makita niya yung itsura niya. Pero di ko yan siya pinapakita sa mga vlog ko guys. At ayan, sabi ko doon ka muna sa tatay mo sa kusina para naman matapos ko na ito guys, guntingin. Kasi gusto gusto ko na siya idikit doon sa dress ko guys para naman magamit ko yung dress ko guys. Nagamit ko naman siya noon pero nil-, sinusuotan ko siya ng leggings sa ilalim. Pero hindi ko gusto na makita yung leggings kasi pangit talaga tingnan lalo na sa picture. So sabi ko lagyan ko siya ng nasa ilalim para hindi makita yung leggings.
Tingnan natin yung aking asawa, nagluluto siya. Siya yung nagluluto ng dinner namin. Baba!
Biryani! Wow!
Ayan, di pa nalagay yung rice niya.
Hanggang dito lang. Allah Hafiz. Bye. Please subscribe, click the likes and notification bell para updated kayo sa aking mga videos.